Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Nandito na naman tayo sa another episode ng Tawas Celebrity Serye natin sa Apo Philip Channel. So manood kayo at ang sunod nating tatawasin ay isang celebrity na na-diagnose with autoimmune disease, si Miss Sunshine Cruz. So ano nga ba yung autoimmune? So yun nga yun, yung katawan natin, inaakala na kalaban niya, or yung immune system natin, inaakala na kalaban yung ating sariling katawan. So ang tendency, na-atake niya yung katawan natin. So kadalasan sa mga symptoms yung namamanas or nagkakaroon ng mga pasa. Yung iba biglang lumolobo dahil sa tinuturok na steroids sa kanila or sa iniinom nilang mga gamot. So tingnan natin kung ano nga ba ang ating palagay kay Miss Sunshine Cruz. So ito yung papel na gagamitin natin. Ito yung kandila, sinindihan ko na para maganda yung ilaw natin. And ito yung posporo. Dadasalan muna natin yung kandila at yung papel na gagamitin natin. Check na natin.
So, ikot-ikot lang ginagawa natin. Pwede rin natin gawin yung ganto-ganto. Rico. At ang lumabas sa tawas ni Miss Sunshine Cruz. OMG. Yeah. So, hindi siya katulad ng kay Miss Ivana Alawi. Miss Sunshine Cruz, ang lumabas sa tawas. May tao ang gumagawa. Yan. Ewan ko lang kung makikita nyo. Pero yan, no, tao. Kita nyo? Lalaki at babae yan. Yung mas nakikita nyo dyan, lalaki. Lalaki. Galit to eh. Tsaka kaluluwa. May kaluluwa. Tingnan ulit natin. Pwede natin to isalang uli kasi para mas dumilim. Pero yun, ha. Yun, nakita na yata yung babae. Mas kita yung lalaki, pero nakikita ko pa rin dito yung babae. Ewan ko sa inyo. Ayun nga, makikita nyo naman yun. Depende naman sa nagagamot yun, ano, kung ano yung nakikita niya. Pwedeng dahil sa third eye niya or, yun nga, kita-kita dito. So, tingnan natin ulit isa lang. Ay, shit. Gusto nang ipasunog agad. Wala masyado na bago, ganun pa rin. Ayun. Nasunog yung babae. Kitang-kita niya yung babae, nakanganga matandang babae. Parang binira yata agad ng mga ano natin, angels. Kaya, ayan. Yung parang ano niyan sa tama sa ulo, ano yan sa kandila lang. Hindi dapat gamitin. Yun. So, si Miss Sunshine Cruz ay positive na may kulam. Opinion ko lang po yun. So, tama ako, maaaring tama kayo. Or sabihin na natin, kayo lang tama. Lagi naman kayo tama eh. <laughs> Meron talaga. Nag-utos pa ng mga elemento at diablo. Yan, kay Miss Sunshine Cruz. Kaya kung may kilala kayo, nakilala ni Sunshine Cruz, yan, pwede siya magpagamot dito. Libre po gamutan natin. Kayo po bahala kung gusto niyo magbalik. At doon po, nagtatapos ulit ang ating isang episode ng Tawas Serye. Sa mga gusto magpatawas, again guys, hindi tayo nagtatawas na. Ginagawa ko lang to dahil yun, ako curious lang ako sa kanila. <laughs> Ba't ba sila nagkakaroon ng mga ganun sakit? Sa mga gusto mo magpagamot, edi magpunta lang po dito sa address natin, Poblacion Dos, Talisay, Batangas. Ulitin natin, baka ano pa, sabihin chamba lang. Susunugin din po natin yung papel. Ito po ulit. Clear yan. Ganyan.
Chokoy! Huwag mong nguyain yung camera! Ikot-ikot lang. Pwede rin natin ganito-ganito na. Meron talaga, ramdam. Kitang-kita na naman. Kita ko. Kalbo. Lalaking kalbo. Kita nyo? Hoodie rin siya. Kita nyo? Sama ng mukha. Lalaking kalbo. So yun, positive talaga tayo pag ganyan. Hindi katulad nung kay Miss Ivana Alawi na walang lumabas. Sunugin na natin. Sana mag-okay na sila. Yung mga sakit na yun. Kuha lang tayo na lalagyan. Pinagtawasan. At dyan, nagtatapos ang tawas serye. <laughs> Toinks! So yun, sa may mga kakilala, sa mga taong ito, pwede nyo sila papuntahin dito para magamot. God bless po sa lahat.